ng kinakain ng bata. Ano, kinakain mo? ano ang kinakain ng bata? Rice. Correct! Rice. Well done! Diba, sa Magbigay Kinak ng kinakain ng bata. Rice. Bukod sa rice. Chicken. Uh, para super winner ka na. Magbigay pa ng kinakain ng bata. Jesus. Ha? Jesus. Jesus. <laughs> yeah! Wala. <laughs> Hindi. Hindi kinakain. Kinakain. anong kinakain ng bata? Ano mo kinakain mo? isipin mo. Magbigay. Kinakain. Ano? Kinakain. Am-am. Anong kinakain ng bata? Magbigay.